Mga idol, tapos na nating lakarin yung napakahabang buhangin na to. Ang susunod naman nating lalakarin ay mga batuhan naman. Doon naman tayo daraan. At ito na ang magiging part 2 ng video na to. Samahan nyo kami mga idol. Dito naman tayo tatawid mga idol sa mga batuhan na to. Samahan nyo po kami ha. At sana huwag tayong madisgrasya at saka dahan-dahan lang naman tayo sa ating pagtawid. Sa batuhan naman tayo dadaan pagkatapos natin sa napakahabang buhangin. Whew. Oh, ang bilis nung kasama ko. Huh. Ayan mga idol, oh. Medyo malalim pa kasi yung tubig kaya dito tayo sa batuhan daraan. Ay. Ingat-ingat lang tayo mga idol. Kasi madulas ang bato. Pero napakaganda ng tanawin dito mga idol. Tiyaga lang para magkaulam. Ayan oh. Layo-layo pa natin yate ng mga batong gagawin natin. May konti naman buhangin dito pero mas lamang yung mga batong daraanan natin. Pero napakaganda talaga ng tanawin dito. Tsaka mag-e-enjoy ka sa view. Huh. Bilis ng kasama ko. Naiwan na tayo. Ha? Yan oh. Kita nyo yung batuhan na yan. Talagang napakaganda. Mamaya maraming isda dyan. Sana makahuli tayo dyan sa ating panlalambat. Medyo nakakapagod. Ay, nakakapagod. Pagod man pero enjoy naman paglalakad. Si Lawrence nga po pala yung kasama natin sa pananaksay ngayon for today's video.
Taas po dyan mga idol, oh. Pag nahulog po kayo dyan, sigurado kakasugat kayo dyan. Pagod na ako. Ha. Ayan, oh. Woo! Bababa po kami dyan mga idol. Pero unahan ko po yung kasama ko kasi baka hindi na po ako makapag-video mamaya sa pagbaba dyan. Oh. Yan na siya. Woo. <laughs> At dahil dyan, hindi na po ako makakapag-video pababa kasi delikado, baka malaglag yung cellphone natin. Kita na lang tayo mamaya. Mga idol, dito na tayo dumaan sa ano, sa dagat. <laughs> Ayun o, ano laki ng alon mga idol. <laughs> Ano laki ng alon dito. Ay, Diyos ko po. Lo. Ay, ay, basa. Ay. Naalon na tayo. Hala. Hala. Naalon na tayo mga idol. Ay. Pagkatapos pala ng ano, ng batuhan, may dadaan pa tayo dito sa ano, sa alunan. High tide pa kasi kaya ganito. Malalaki pa alon. Ah, pagod. Oh. Nandito na tayo sa tabi mga idol. For today's video, basa tayo. Ano yung kasama ko? Whew. Medyo pahapon na rin po ngayon mga idol, kaya grabe. Ay. Kayatan na naman ng bato. Napakaganda ng mga rock formation talaga dito mga idol sa amin. Wala ka talagang masasabi. Panalo talaga. Ay, grabe. Whew.
Katakot ah. Ay nako. Ay. Basa. Ay,
At pansamantala ko nga po palang puputulin muna ang video na ito mga idol. Kasi sobrang haba na po ng video natin.
Hindi na lang mga idol. Nakarating na tayo sa ating paparunin.
Abangan nyo po pala yung part 2 ng video namin sa paglalakad dito sa batuhan na to at pananaksay namin. At yun lang mga idol, sana nag-enjoy kayo. See you next vlog!